Another investment na pwede nating pag-investan is sa stock market. Kung gustong-gusto naman natin mag-invest sa stock market, why not? Kung meron naman tayong i-invest, di ba? So, paano nga ba mag-invest sa stock market? Magkano ang capital na pwede nating ilabas para makapag-invest tayo sa stock market? So, meron po tayong dalawang dapat i-consider. Number one is stockbroker. Stockbroker ay dyan ka po mamimili at dyan ka po magbebenta ng inyong mga shares. Kunwari po sa akin, ang stockbroker na ginagamit po natin is COL Financials. Bakit kailangan natin ng stockbroker? Kasi hindi naman pwede tayong pumunta mismo sa office ng, kunwari kung gusto natin mag-invest sa Jollibee, hindi naman pwedeng pupunta tayo sa mismong Jollibee at sasabihin natin doon na mag-i-invest po tayo or, or bibili po tayo ng shares nila. So kung ganun ang sasabihin mo sa manager nila or kung alinmang branch ang pupuntahan, hindi ka po nila i-entertain kasi hindi po ganun ang pag-i-invest sa Jollibee. So, kailangan po natin ng stockbroker. Meron po tayong nagawang video na top ten stockbroker dito sa Pilipinas. Kayo, kung ano yung fit na stockbroker na mas fit nyong gamitin, then dun po kayo. So, for me kasi, ang uh, mas gusto kong ginagamit is COL Financials. Marami pong stockbroker ngayon na pwede nating gamitin para po makapag-invest sa stock market. So, magkano ang minimum or minimum capital po natin? Depende po yan sa stockbroker na pipiliin mo. So, number one sa akin, kapag meron na kayong stockbroker, makikita naman ninyo sa website nila kung magkano ang kailangan mong ilabas para makapag-register ka dyan sa stockbroker na yan. So for me, COL Financials, ang nailabas ko lang po or nai-deposit ko sa stockbroker na yan is one thousand pesos. So yung one thousand din, pwede mong gamitin na ipamili din sa mga shares ng company na gusto mong pag-investan. Parang initial lang ba? Initial na deposit natin sa stockbroker. Pangalawang dapat natin i-consider is yung presyo ng pag-i-investan natin na company. Kunwari si Jollibee, ang price niya po is two hundred fifty-six pesos. So hindi po pwedeng isa lang na share ang bibilhin po natin. Kaya kapag titignan po natin yung board lot or yung kailangan nating bilhin para makapag-invest tayo kay Jollibee is kailangan meron pong sampung board lot. ten na board lot multiplied by two hundred So, kailangan po meron tayong two thousand five hundred sixty na pera sa ating stockbroker para makapag-invest tayo. Paano ba natin lalagyan ang ating mga stockbroker? So, for me, ang gamit ko is B D O. From B D O, nalipat po sa stockbroker. And then, si stockbroker dyan po ay pwede ka na pong gamitin yon na ipamili sa stocks na gusto mo. So, ganun lang po ang mag-invest sa stock market.
Now, ang tanong, magkano ang ilalabas natin? So, kunwari sa ating stockbroker, ang ating nilabas is one thousand pesos plus yung nilabas po natin para ipamili sa Jollibee. So, ang ilalabas po natin is three thousand five hundred sixty, tama ba? Pero pwede naman na hindi. Kasi yung one thousand na nilabas po natin para mag-register po tayo sa Call Financials ay pwede nating i-add sa bibilhin nating stocks or shares. So, pwedeng ang ilalabas lang natin is two thousand five hundred sixty.
So, ganun lang po ka-easy guys. Sana po nakatulong ang ating video. Kung nakatulong man, please do like and subscribe. Once again, this is EBenguet Grace saying share is caring. Bye. See you.